Hello, my dear! Oy! Nagagandahan siya sa akin. Maliit na bagay. Okay? So, hello, my dear. Hello, hello, hello. Kumusta po kayo? Ang reading natin ngayon is si Leo. So, my dear Leo, nagtataka ka ba kung bakit ganito ang itsura ko? So, eto na, ipapaliwanag ko na. Sige na, magpapaliwanag na ako. So, ganito kasi yun, my dear. Nung weekend, na-aksidente yung ngipin ko. So, nahati sa gitna. Yung dalawang ngipin na nandito, nahati sa gitna. Ngayon, marami naman sinabi yung mga dentista para hindi maging halata, para maging maayos siya. Pero, hindi ko talaga kaya eh. Kumbaga yung mga fixed bridge, yung mga crown, yung mga ganyan, ganun, ganyan. Hindi ko talaga kaya. So, ang naging final na decision is bubunutin siya and then pag-iipunan ko yung fixed bridge, no? Yan, yung fixed bridge, ibig sabihin magkakaroon ako ng ngipin dyan na parang pustiso, na parang basta fixed bridge, yon siya. Yung isa niya na sinasabi kasi na root canal with crown, hindi ko talaga kaya, my dear, masyado talaga siyang mahal, pang mayaman talaga siya. Alam niyo naman, hindi naman ako mayaman, 'di ba? Mukha lang ako mayaman, pero hindi ako mayaman, 'di ba? Normal na yan eh, nasa lahi na talaga namin yan eh, yung mukha kaming yayamanin. Okay, so, yun na nga, my dear Leo, hindi kinaya. Ngayon, dahil nandito naman ako sa ganitong sitwasyon, alam niyo naman, kung kilala niyo naman ako at matagal na kayo sa channel, talagang masayahin talaga ako na tao. Hindi lang talaga na-appreciate ng iba dyan. Bahala ka sa buhay mo. Sinagad-sagad ko na sa ganito. Sabi ko, bakit hindi ako alam mo yun? Total, dati naman ganito naman na talaga ako eh. Talagang nagpapatawa naman talaga ako. So anyway, tama na tayo dyan. Diretso na tayo sa reading mo. Mamaya mag-iyakan pa tayo. Okay. I hope you're enjoying what you are seeing. Ay! At if you're not enjoying naman what you are seeing, don't worry. Nananalamin ka lang. Hey! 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 Ay, hey! Ganun pala. Okay, so let's go na tayo, my dear Leo. Leo! Tingnan natin. Uy! Isa lang. Bubunot na nga lang ako. Kasi ang dami nahuhulog. Okay. Magician. Okay, may magician ka, my dear, over here. Okay. Tingnan natin. Magician, kasama ng magician is goal. Okay, maganda to, my dear. Maganda yung nakukuha ko over here kasi purpose, expectation, destination. Okay. So, ang nakukuha ko, my dear, ang reading natin is from July 17 to July 23. Ang nakukuha ko sa dalawang card na to, my dear, is parang meron kang gustong mangyari. Sa mga araw na to, meron kang gustong mangyari. Of course, goal, di ba? Goal, purpose, ganyan. Pero nakukuha ko that you are very, very ready. Ganon. Parang very confident yung energy mo kasi kung makikita mo dito, nag-aayos ka, basta parang ganon. Okay, you are fixing yourself, ganyan. Baka yung goal mo rin is to fix yourself, di ba?
Baka din yun yung goal mo, my dear, excuse me, kasi basta, mahirap pag bagong bunot. Okay, alam nyo yan. Baka ang goal mo is to fix yourself, ayusin yung sarili mo, maging healthy ka, baka ganon. Kasi may kinalaman dito sa personal development. Di ba? Parang kagaya ko, di ba? O, di ba? Pretty-pretty lang ang peg, di ba? No effort, effortless, di ba? So, baka yun ang gusto mo, yun din ang ano mo, my dear, sa mga araw na to, my dear Leo, maging healthy ka, maayos yung sarili mo, personal development, something like that. Yung iba naman sa inyo, my dear, is parang nakikita na ninyo kung ano yung gusto ninyo mangyari. 'Di ba? Yung parang magkakaroon na kayo ng mga clear vision sa gusto ninyo mangyari na, ay, ito yung gusto ko, gusto ko magkaroon ng ganito, gusto ko magkaroon ng ganyan, ayan. And nagsaset ka na rin ng mga expectations sa araw na to na bago matapos ng taon na to, may ganito na ako, next year may ganito na ako, may ganyan. Basta naggagawa ka ng mga plano, ayan. And meron ka ng mga fixed na destination, hindi ka na pakalat-kalat. Okay? Hindi ka na pakalat-kalat, yung typical na, ano kaya yung ganito? Basta hindi, may ano ka na, meron ka ng parang mapa, ganon, ng buhay mo, parang ganon. Okay. So, let's go, Leo. Let's go, let's go. <laughs> Sumisingaw. <laughs> Sumisingaw siya. Di ba? And my dear, isa din, kaya di ko rin ginagawa to, my dear, is para ipakita sa inyo na hindi lahat ng negative na sitwasyon, eh dapat mong iyakan. Yung iba dapat ngitian mo lang, tawanan mo lang, di ba yung ganon? Kasi pwede, marami naman akong reason para malungkot eh. Di ba? Maraming reason para malungkot, pero I decided not to be sad. Ganon din ikaw. Decision, ano lang yan, decision making mo lang yan, my dear. Mamili ka lang kung magiging masaya ka ba or magiging malungkot ka. Kung magpapadala ka ba doon sa sitwasyon na yon or magmo-move out ka, magmo-move on ka, di ba? Ako, lesson learned lang ang kinuha ko. Eh, lesson learned. Wag humawak ng plies. <laughs> Plies kasi ang nakasira dito, yung hampas ng plies. Ako din ang naghihigpit ako ng ganon, na ganon siya. Basta, ang hirap i-explain, katangahan ang tawag doon. Okay. The timing just wasn't right for us. Okay. The timing just wasn't right for us. So, nakukuha ko dito, my dear, siguro, the timing just wasn't right for us. Teka lang. Siguro, my dear, may mga gusto kang mangyari noon. Okay, yun na nakukuha ko. I'm just trusting my intuition, ha. So, teka lang. Meron ka siguro mga gustong mangyari noon na hindi pa talaga napapanahon. O siguro baka hindi mo talaga napagplanuhan. Yun na nakukuha ko noon. Okay? Or baka meron mga connection na baka hindi pa talaga napapanahon. Parang ganon.
Pero this time, kunyari, nag-fail ka noon. Kunyari, nag-business ka noon, or kung ano yung ginawa mo noon, nag-relationship ka noon, nag-fail. Nag-failure. Okay, kasi siguro baka hindi nakaplano, di ba? Parang ganon. Parang pumasok ka lang doon sa sitwasyon na yon nang wala lang, parang ganon, hindi ka talaga ready. Kung makikita mo rin kasi dito, my dear, meron din siyang hawak na phone dyan. Ayan, may cellphone dyan sa harapan niya. So baka for some of you is ready na kayo makipag-date, di ba? Kung galing kayo noon sa parang break up or something, baka ngayon parang ready ka na, you are finally ready na makipag-date, mag-explore, so on and so forth. Okay? And if just in case, my dear, meron kang mga sumasabay pa yung ulan sa labas, naririnig nyo ba? Sana hindi nyo naririnig. Kung meron kang mga, kunyari mga inumpisahan noon, tapos parang hindi nag-work, para kang magta-try again. Yun ang nakukuha ko, my dear, dito. Para kang magta-try again, susubok ka ulit. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay. Next. Next. Sumisingaw talaga siya. Next. S. Okay. Sabi dito, my pride and ego got hurt. So, I want revenge. I want you to hurt too. Okay. Isa pa to. Isa pa to. Yung pride and ego. Yung energy ng revenge. Yung salita na I want to hurt you too. Okay, isa din yun, my dear, sa sumisira sa lahat ng plano natin. Totoo yun. Minsan, my dear, meron tayong mga bagay na uumpisa natin ng kaganda-ganda. But eventually, hindi siya nag-work kasi bakit? Merong pride, merong ego, merong revenge. Parang ganun, may galit, may puot. Okay? So, ako kasi naniniwala ko, my dear, na pag nag-umpisa ka ng isang bagay at ang nasa puso mo lang talaga is puro galit at puro paghihiganti and everything, hindi siya magwo-work. Siguro sa una, oo, magwo-work siya. Pero eventually, hindi talaga siya magwo-work, magkukulap siya. Pero nakukuha ko dito, my dear Leo, na parang na-overcome mo na lahat to. You are done. You already forgive yung mga dapat patawarin, okay? Yung pride and ego mo, binaba mo na rin, okay? You are ready. Yun ang nakukuha ko talagang ready, ready ka na talaga ulit, my dear, na mag-try ulit, mag-try again, okay? So next, Leo, we have, sa Major Arcana, we have here the Temperance. So ayan o, si Temperance kasi balancing, ayan, and then aim sa crown. Okay, aim sa crown, papunta sa background. So, I think yung mga lesson, yung mga experience, yung mga bagay-bagay, parang panahon na para i-implement mo siya sa buhay mo, gamitin mo siya bilang stepping stone para maabot mo yung mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo or gusto mong makamit in your life. Okay, yun ang nakukuha ko. And kung makukuha mo, makikita mo rin dyan, my dear, naka-spread yung wings ni Temperance. Parang, di ba, ready to fly. Yun ang nakukuha ko dyan. Next, Is the Three of Swords, okay? So, yun ang sinasabi ko, yung galit, my dear. May galit sa puso, okay? Pero pakiramdam ko parang ano na to, you're done, tapos ka na dito. Natututo ka nang tanggapin yung mga bagay-bagay, na ganun talaga, may mga tao na darating, may mga taong aalis, may mga taong ganun, may mga bagay kang inumpisahan na hindi magwo-work, yung mga ganon. Okay? Next is, teka lang, is the Seven of Cups. Okay, ayan na, my dear, yung mga manifestation mo. Yung, ito kasi Seven of Cups is more on parang ano mo pa lang siya, mga vision, mga imagination, yung mga ganyan, my dear. And nakukuha ko, my dear, na parang dahil nagbibigay ka ng space sa puso mo, pumapasok na, my dear, yung, itong mga manifestation mo, my dear. Na ano ka dito, my dear, parang you are over. Yun ang nakukuha ko, my dear. Wala na yung galit, wala na yung revenge, wala na yung ego, wala na yung pride, nagpapatawad ka na, and mas nagpo-focus ka na, my dear, sa sarili mo. Sabi ko nga dito, my dear, parang self-development ang nangyayari. Nagpo-focus ka sa sarili mo, naggo-grow ka, yung ganon, okay? We have here the Ten of Pentacles. Maging stable. Maganda to, my dear. Sure na sure to magdadala to ng success sa'yo, my dear, kasi bakit may Ten of Pentacles? Energy ng success, okay? Nag-heal na yung puso mo. Okay na yung heart mo. Okay? You learn your lesson. Okay? You learn your lesson and kumbaga ready ka na na i-apply yung lesson na yun sa life. Okay? Next is the Four of Wands. My dear, maganda to, Leo. Kasi sinasabi ng card over here na parang mag-uumpisa gumanda yung buhay mo. Dahan-dahan mo na naiintindihan kung bakit. Siguro ha, parang siguro lang, I'm just assuming, my dear, na parang dahan-dahan mo na siguro naiintindihan kung bakit nangyari yung mga bagay na yun, kung bakit ka idinaan doon, kung bakit hindi nag-work to, bakit hindi nangyari to. Yung mga, ang ganda ng reading mo. Kukuha pa ako ng last two cards for you. Last two cards, Leo. Okay, lakas ng ulan. We have here the Page of Swords, okay? You are ready to learn again, okay? And the Moon card, okay? So, I think parang natutunan mo na rin kontrolin yung lungkot, yung, ayun na nakukuha ko, Ber. Basta sa energy ng Page of Swords, you are ready to learn again, okay? And I think meron ka na ring mga questions sa utak mo, like mga palaisipan, mga puzzle na na-solve na, yun na nakukuha. Parang ganun. Parang, kumbaga sa kaso, parang case closed. Parang ganun na nakukuha ko, my dear. And kaya mo nang mag-move on ulit sa panibagong chapter. Parang ganun, okay? So, My dear Leo, oh, di ba? I hope nagustuhan mo ang reading natin today. Ayan, this is your reading para sa July 17 hanggang July 23, 2020 or 2005. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to at kung gusto mo pang makita ang very beautiful kong face, don't forget na mag-subscribe. I-click mo, my dear, yung notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na uploads, okay? Or every time na meron akong mga bagong uploads. And don't worry, my dear, sa pagbabalik natin, malamang okay na tong ating ngipin. Hopefully, di ba? And free to like, mag-like ka, my dear, kasi malaking tulong yan sa ating channel. Free to share and free to comment, my dear, sa lahat ng ating mga videos, especially sa mga basher ko dyan. This is your time to shine. Mag-comment na kayo sa comment section. Babasahin ko lahat yan. Okay? Free to bash. <laughs> Char! Okay? So, my dear, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Mwah!